Greetings po mga kapatid, welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos at meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. Ang paksa po natin for today is uh, flooding ng aisan carbs, flooding ng gasolina sa labas, o yung tinatawag na overflow, and flooding ng gasolina sa loob ng kurburador, dyan sa primary and secondary side yan, flooding. Yan. Yun po yung didiscuss po natin sa kanya. Paano ba natin malalaman kung siya ay flooding sa loob o sa labas? At ano po ba yung gagawin natin pag naka-encounter tayo ng ganitong uh, problema, ay nagkakaroon ng overflow o flooding sa labas and flooding po sa loob. Ayan. Yan po ang ating uh, paksa for today. At kung interesado po kayo, watch this video. Ito po mga kapatid, uh, pakita ko po sa inyo yung isang example ng uh, flooding sa labas ng gasolina. Nagkakaroon ng flooding sa labas ng gasolina. Kita nyo basang-basa yung kurburador, oh. Ayan, oh. From sa ibabaw. Bago ano siya. Lumalabas dito yung gasolina. Umabot nga hanggang dun sa intake manifold. So play natin tong video. Tingnan nyo mga kapatid. Ayan, oh. Kita nyo, tumutulo siya. Umaandar ang makina, ayan, oh. Pero ayan, oh, kita nyo yung gasolina, oh. Yan po yung overflow sa labas. Ayan. Sa labas nakikita nyo yung gasolina, oh. Ayan, yan po yung overflow sa labas. Ito naman po mga kapatid, yung isang uh, halimbawa ng uh, flooding sa loob mismo ng carb. Yan. Play natin yung uh, video. Ayan, nakita nyo, oh, may gasolina, oh. Ayun, ayun. Focus pa natin. Ayan, oh, para makita nyo. Ayan, oh. Tuloy-tuloy yung gasolina mga kapatid, oh. Ayan, sa primary side. Primary side po yan, ha. Primary side. Hindi lang po sa primary side, meron din po yan nangyayari sa secondary side. Sa secondary. Pero more often, nangyayaring ganyang flooding sa loob sa secondary. Ito naman po mga kapatid, yung sinasabi ko na flooding sa secondary side. Play natin yung video. Ayan, nakita nyo, nagkakaroon ng continuous na flow o flooding ng gasolina sa loob ng uh, secondary. Kung makita nyo mga kapatid, oh, ano siya, sa secondary side siya dahil wala siya yung kanyang uh, choke valve. Wala yung choke valve niya.
Ayun o, ito yung choke valve eh. Ayan o. Ito yung primary side. Ito po, ayan o. Ayan yung choke valve oh. So, kita nyo walang choke valve. Ito yung secondary side. Ayan. Ayan. Paano po ba natin ayusin yung flooding sa mga aisan carbs? So, una po natin gagawin na base sa experience ko, alamin muna natin kung saan ba nanggagaling yung uh, flooding. Kung siya ba ay sa ibabaw o ba siya, siya ba ay sa loob. Kasi base po sa experience ko mga magkapatid, magkaiba yung ano nila, yung, uh, yung paraan para masolve yung problema. So, pagka uh, ang problema po ay sa ibabaw, overflow, ang, i- ang gagawin po natin, i-adjust po natin yung floater. Ayan, sa floater po nagkakaroon ng problema, kaya nagkakaroon ng flooding sa ibabaw. Ayan. So, gagawin natin, check natin yung floater. Check natin siya. Tignan na rin natin yung kanyang needle. Baka kasi upod na yung needle niya. Ayan, check natin siya. Ayan, okay pa naman. Kung okay pa siya, mga kapatid, so gagawin lang natin, i-adjust lang natin yung floater. Ayan. Yan. Ang gagawin natin, pagka meron siyang overflow, i-adjust natin pababa yung ano, yung floater. Gaganyan, yung float. Ayan. Adjust natin yung pababa. The more may ibinababa, the more po na nasasakal yung yung gasolina dito. The more naman siya mo iaangat, mas malakas yung magiging flow ng gasolina kapag yan po ay bumaba. Ayan, pag bumaba siya. At saka check-check yung mga kapatid ko nang gumagalaw po yan, yung needle yan. Kailangan i-check nyo yan. Ginagawa ko pa nga mga kapatid, hinihipan ko yan dyan, hinihipan ko. Bago pag nakaganyan, walang flow ng hangin, walang lalabas na hangin. Pag binababa ko yan, kailangan may hangin na lumalabas. Ayan. Kaya hindi lang pagka may overflow, check natin yung, i-check natin lagi, palagi yung level ng gasolina. Ayan. Kailangan siya. Dapat po nandito lang siya. Ayan, andyan. Hindi siya umiibabaw dito. Kalimitan pagka may overflow yan, no? Pag angat mo ng air horn, pag angat mo ng ganyan. Kaya maganda pag nagkakalas kayo ng carb, check nyo yung level ng gasolina. Paglampas po dyan, meron po siyang overflow. Pwede nyo mag-adjust ng konti. Magsakal ng konti sa adjust ng ating flow. Ayan. Dito naman po tayo dadako sa uh, problema sa Dito sa flooding sa loob ng ating kurburador. Bali po mga kapatid, madali ang walang iba akong ginagawa pag nagkaroon ng flooding sa loob, kundi nililinis ko lang tong acceler- accelerator pump. Ayan. Ito po mga kapatid ang accelerator pump. Yan. Accelerator pump po mga kapatid, isang sistema po yan. Dati nga akala ko yung accelerator pump at saka yung pump plunger, isa lang pala, isa lang sila, pero yung pala, yung pump plunger, part po siya ng accelerator pump. Yan yung isang ganito, yung hawak-hawak ko na to. Yan po yung accelerator pump. Meron po siya mga passages, may bulitas, yung slow jet, tapos dito, ayan, may weights, tsaka bulitas. Yan, ginagawa ko dyan mga kapatid, uh, chinecheck ko yung bulitas dito kung malinis pa. At kung siya ay makalawang, ayan, kailangan ma-check natin yan. Tsaka tong ano dito, tanggalin natin yung weights. Ayun. Ayan, ito yung weights niya. Bulitas. May bulitas po yan dito na nahuhulog lang. Ay, ito pala. Ito, yung bulitas na malaki. Kailangan po yan ganito kalinis yan. Kumikinang-kinang yan. Tsaka walang nakakapit na kalawang po dyan sa bulitas na yan. Ganon din po doon sa loob. Yan. Ginagawa ko dyan, nilinis ko po yan. Tapos mga kapatid yan, may bulitas yan. Pag makalawang siya, kailangan yung palitan. Pero pag yan po mga kapatid, wala kayong ganitong tool. Yung ganito. Pang surgical ano to eh. Pag wala kayo nito, huwag nyo nang pakialaman to. Dahil mahihirapan lang po kayo mga kapatid. Pagtiyagaan nyo na lang linisin. Kasi kahit nga minsan may ganito ka na, ang hirap pa rin tanggalin. Kaya dapat meron kayong ganito yan. Kasi hindi kaya dito yung long nose eh. Kaya kailangan talaga meron kayong special tool. Yan. Yan, hihilahin nyo lang yung lock na yan, oh. Hilahin nyo siya. Maganda niya. Mahirap to ah. Yeah. Paano ba? Pasok natin. Lock. Hila. Ayun, ayan mga kapatid. Oh. Ayan ang mahirap kalasin mga kapatid, yung lock na yan. Ayan, dyan nanggagaling pa yung problema. Pag yan po yung nagkaroon ng ano, ng dumi, kumalsa sa Kumalso dyan sa may bulitas, doon po nagkakaroon ng flooding. Ayan, ay bumagsak yung bulitas. Kaya dapat tagal siya napastak eh. Ayan, bumagsak na. Ayan. Ayan. Wala kang gawin kundi palitan nyo na ng bago. Kailangan talaga tignan yung maigi yung ano. Pag may kalawang na siya, tsaka yung loob, tignan nyo kung malinis, walang dumi, kalawang, yung, tsaka yung parang asin, parang umido. Ayan. Babalik nyo lang yun siya. And then, ito yung gagamit nyo para ibalik yung clip. Ayan. Bali mga kapatid, naka, nakakalas na ganito. Ayan, magandang. Pero yun talaga yung the best. Mapalitan na kagad yung bulitas na yan. Yung mga bulitas, palitan nyo na rin. Tapos, ano nyo siya? Bubugahan nyo, bubugahan nyo dito, dyan. Bugahan nyo yung mga butas-butas. Yan. After nyo po yung mabugahan mga kapatid, malinis, makikita nyo, mawawala na po yung problema nyo dito sa flooding sa loob ng kurburador. Ayan po. Sana nagustuhan nyo po yung aking uh, video for today. And uh, ito, isang bonus tip mga kapatid. Yan. Ito yung bonus tip ko para sa inyo. Ito, halimbawa dito, di ba meron niyang bulitas na malaki. Yan yung nilalagay. Ayan, yung bulitas na malaki. Nawala po yung kanyang weights. Ito pong ginagawa ko dyan. Ayan, ayan o. Oh. Jettings po ito mga kapatid. Jettings siya na pinutol ko. Tinanggal ko yung ulo. Ayan, pinutol ko lang siya. Tapos niliya ko ng maayos. Pwede na siyang gawing weights. Ayan. Kita nyo. Uh, carb ko po ito ah, na ano ko. Spare na carb ko po ito. Yan, ganyan pong ginagawa ko pagka nawala yung ano, yung waste niya. O kaya meron mga napapagawa sa akin, walang weights yung ano. Yung weights niya ni, may either na aluminum o yung parang tanso. Ayan, yan pong ginagawa. So, ayan po. Maraming salamat po sa panonood. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, please give it a thumbs up. And uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my channel. And pakiclick na lang po ng bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. Ito po si Kuya Makel, saying maraming salamat po, maraming salamat sa Diyos.